Mayaman sa kasaysayan ang Pilipinas. Makikita ito sa iba't ibang lugar ng bansa. Isa na dito ang Vigan City sa lalawigan ng Ilocos Sur na kilala dahil sa Spanish colonial architecture dito. 16th century nang maitatag ang Vigan, na isang magandang halimbawa ng napreserbang Spanish colonial town sa Asia. Isa itong UNESCO World Heritage Site na dinarayo ng mga turista, hindi lang ng mga Pilipino, kundi pati ng mga banyagang turista. Kasabay nito, tuloy-tuloy ang LGU sa paggawa ng mga paraan kung paano pa mapapaganda ang experience ng mga turista. Pangunahing industriya dito ang turismo, kaya higit sa pagbisita ng mga turista, malaking tulong din ang pagtangkilik ng mga ito sa mga produkto ng lungsod, gaya ng kanilang sikat na longganisa.
What we want is truly an experiential tour, and every tourist will bring home something. And the program of the Department of Tourism, by simply exposing Vigan, will allow us now to be able to market our tourist souvenirs more faster than how we program.
Nakasentro na ang LGU dito lalo't kilala na ang Vigan, na siyang makakatulong sa kabuhayan ng mga tao. Tulad ng Pasaporte de Turista Ciudad de Vigan na programa ng LGU para matulungan ang lokal na produkto. Dito, bawat turista pwedeng magkaroon ng pasaporte na naglalaman ng kasaysayan ng Vigan at ilang Ilocano words na pwedeng magamit habang namamasyal. Tatatakan ito kapag bumili ng produkto sa Vigan at kapag nakarami na ay maaari nang makakuha ng 10% discount.
Ang tourism ay tinatamaan lahat, nakikinabang lahat. Hanggang sa nagbebenta ng sorbetes, nakikinabang lahat. Farmers, fisher folks, and everybody nakikinabang sa tourism.
Ayon kay Tourism Secretary Cristina Frasco, katuwang ang kagawaran ng mga lokal na pamahalaan na may sari-sariling tourism development plan na nakaangkla sa pangangailangan ng kani-kanilang nasasakupang komunidad.
Bringing that local perspective to national government, nais po natin na matap yung expertise ng central office, pati na rin po ng ating regional offices to further grow the well-developed tourism circuits that are already here and to expand these circuits to new markets.
Kasabay nito ang pagpapalakas ng connectivity tulad ng pagkakaroon ng Cebu-Laoag direct flight na makakatulong sa kalapit na mga lugar gaya ng Vigan.
Itong Philippine Experience, it's just a consolidation or parang taste tester natin sa mga foreign guests natin, mga travel operators natin from different regions. So, para makita nila kung ano meron dito, para mabenta nila na mas maayos. Kasi kung di sila pupunta sa pwesto mismo, how are they able to sell, di ba, efficiently?
Importante ang pagkakaroon ng balanse pagdating sa turismo. Ang patuloy na pangangalaga dito kasabay ng mga makabagong pamamaraan para mahikayat ang publiko na bumisita at muling bumalik. Mula dito sa Vigan, Ilocos Sur, Rod Lagusad para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.